Mr. Peps ay matatagpuan na naman dito sa isang paliguan. Nandito nga tayo sa paliguan ni Madam Dayan. Ito yung pangmatanda at nandun naman yung pambata. Yung pinakamasarap dito, kasama natin yung isa sa mga tagapagmana ng ganitong larangan. <laughs> Shoutout sa'yo, boss. Ito naman yung pambata niya. Kumusta naman yung pagligo mo? Magandang gabi sa'yo, madam. Magandang gabi. Dito rin yung kumpare natin. Ito yung kapaligiran naman ng pool. Nag-iba-iba yung kulay ng pool. Kaya yung pinakamaganda talaga doon. Hindi talaga mawawala yung mga nagwagwapuhan natin, mga kaibigan at kumpare. Shoutout sa'yo, pre. Nandito nga tayo sa private resort ng aking boss, madam. Yan, ito yung siguro kaya nitong i-accommodate yung mga 100 people. Meron kubo. Ito yung nag-aalaga ng 1,000 pesos. Pero siguro good for 20 person to. At yung mga table-table naman ay ito yung nag-aalaga ng 300 pesos. Si Mami. <laughs> Guys, magandang magandang gabi. Magandang gabi. Ayan, nagtatagayan na sila. Ito yung buong kalawakan nito. Ito yung baba, pero mayroon pang taas to. May dalawang bedroom. At nandun naman yung CR na dalawa. Nandito nga yung boss madam ko. Siya ay nahihiya sa ganitong mga larangan, pero kukuha na natin ng konting detalye.
Dyan. O, ano tayo?
Ito ba, madam, mga ilang buwan na ba itong nagawa o parang under construction pa yung iba?
Ano? Kaya, hindi pa tapos yung ano eh, event space lang pwede ka magpakasal.
Ayun, talagang
Pwede ba yan sa event space? Malapit na rin yan.
kaya bang mga ilang tao yung i-accommodate nito?
Ano, mga 50, 25 yata.
Kaya,
Hindi ko, siguro, pwede naman yung 100. Kasi malaki naman din.
kasyang-kasya naman.
Ah, nagustuhan mo ba?
Nahiya si Boss Madam interview natin.
Nagustuhan mo ba? <laughs>
Magkano nga per person dito?
Pero 100 yata dito pag ano, pag per head.
Pero
Pwede mong i-private, pag private yata, 50 person sa inyo na lahat. Wala kayong kasama iba.
ito ay siguro masasabi nga dito dahil unang-una bago, kaya maganda pa siya.
Magpunta na lang kayo dito. <laughs>
<laughs> Kaya kung sino man yung may nais, ito'y malapit lang at matatagpuan dito sa Dulong Bayan.
Dulong Bayan. Dome Street, Dulong Bayan, San Mateo, Rizal.
Yun, doon na nga tayo. At madaling-madali lang mahanap to. Shoutout sa atin lahat.
Pwedeng maging ano, may private ano, event, wedding, birthday.
Ayan, pwede pwede rito ganapin.
Ganun.
Kaya ano ba?
Enjoy na kayo. Hi!
Tara na! At hindi mawawala dyan yung maganda kong mga kaibigan. <laughs> Magandang gabi sa iyo, madam.
Good evening.
Papasok tayo dito sa pinakang bedroom niya para mapakita nga natin sa karamihan. Ito, dalawang kwarto na to, ito ay naglalaman ng Ayan, nandito na ang bedroom niya. Ito ay good for ano to, madam?
3 to 4 po.
3 to 4. Ayan, centralized aircon. Kaya masasabi natin dito, ito ay komportable sa mga mag-couple o magjowa o ano man. Pwede pwede rito.
Changing lights din po.
Ayan. Ayan, pwedeng palit-palit tayo ng ilaw. Salamat, madam, sa kape impormasyon. Parehas lang ba ito taas ng kabila? Kaya aakyat naman tayo dito sa second floor. At para masaksiyan natin yung kaitaasan naman nito. Yung eleganteng tingnan. Unang-una yung mga chandelier nila. At yung paligid na nga ng mga ilaw ito ay nag-change color din. At centralized yung aircon nito. Ito ay under construction pa. Pero mga konting panahon na lang, ito ay mabubuong magagawa na. Ito kayang i-accommodate siguro dito mga ilang katao, madam, dito sa taas na to? 70 yung pangkalahatan na. Siguro maluwag na maluwag pa naman siguro yun. Kaya papalit-palit nga rin yung ilaw nito. Ayan ang pinakamaganda nito. Medyo makalat pa nga gaano, gawa ng kino-construction pa nga to. Pero tentative na to, matatapos na itong mga ngayong May na to, matatapos na lahat to. At ang pinakamaganda rito, makikita mo naman yung ibaba nito. Ayun na nga yung pinapaliguan. Yung tungkol naman nga pala sa per head nito, magkano naman per head?
100 per head pag daytime, 150 pag overnight.
At kung sakasakali man, irerenta to ng kabuuan, nasa magkano naman?
7,000 pag daytime, tapos 9,000 pag overnight.
Pag halimbawa naman, 24 hours na siyang kukunin, nasa magkano naman?
50 pax. 24 hours, wala pa 24 hours.
Wala. Ito, maaari na nga natin alamin kung saan na matatagpuan itong lugar na to. Saan nga tayo matatagpuan, boss?
Sa Jones Extension. Jones Street Extension, Dulong Bayan Dos. San Mateo, Rizal.
San Mateo Rizal. Kaya ano pa? Tara na! Kaya maraming maraming salamat sa muling detalyeng pinagkaloob nyo kay Mr. Peps.